Wala pa. Wala pa.
Pero iyahang ginaingon, Sir Elias, nga kuan, naka-download siya one time, 5 million kay Ma'am Abby.
Now, ang kana manggod, ato bagod ako ng pangutana. Ang kana manggod ang nasulod sa akong video karon is actually is kuan na siya eh. Mga down payment na sa mga iba-iba nga mga municipal nga kuan, mga bookings nga nisulod sa katong una na kong sulod sa iyaha. Unya kana nga kwarta is wala na ko na siya gihilabtan kay ginahuna-una na ko basig nay moabot nga panahon nga naay municipal nga mo cancel, ma-refund na ko dayon ang ilang kuan, ma-refund na ko dayon ang ilang kwarta nga gidown. So wala na ko nang gilabtan, naran sa akong video karon ilang kwarta.
Attorney Torreon, may comment sa akong live, sabi, si Attorney Torreon sumasakay lang sa kasikatan ni Elias.
Di nagkataon lang talaga na abogado ako. Tapos si Elias, kailangan niya ng abogado.
Magaling. Magaling.
Oo, hindi naman magaling. Oo. Siguro, sino ba din hindi gusto magsama kay Elias na tingnan mo, kamukha naman kami. Diba? Oo. So, kung if I will be hired by Elias, it will be my great honor. So kung makasama ako sa kanyang kasikatan, di, alhamdulillah. Oh, di ba? Ano lang yun? Grasya yun. Grasya yun ang Poong Maykapal na dapat nating tanggapin. Na ikaw, Dok, dawat po ka nga ako imo abogado, Dok.
Nganong di good?
Oh.
So,
Attorney
Ay, sige.
yes, oh,
Yeah.
give
Ron, Commander, Ronda.
Oo.
Ah, sige. Done.
Ang sa kwan, pwede ba ito nimo mabawi itong imong account nga na kwan? Iyang ginamanage na karon na pwede ato legal action pa kayo.
Siguro sa kuan, diri na gid no comment, pero diri na gid matubag ang tanan kana tanan.
Ah, okay.
Part na sa issue diri.
Naikot, katong sa social media nga, lahi na daw imong manager, katong si Eloy Bugris na. Tama ba ito?
Ay, dili.
Layo ang dato manager.
Dili.
Kay di kita tinuod.
Dili, dili.
Tinuod daw nga naga-defend daw siya sa imo kay siya daw ang imong bagong manager.
Dili, dili, dili. Dili na tinuod.
Pero we should commend, I would like to commend Eloy Bugris for defending Elias, no? I haven't met her. Pero kung maki-meet gani ko siya, makikape ko ni ma'am. Ngano? Kay ganahan ko makahibalo nganong isog kay siya. Oh, di ba? She is defending Elias and we would like to commend her for that. Thank you, ma'am. Thank you.
Attorney Torreon, I'm very curious. Ang kapal ng nasa harap mo, yan ba yung pinile nyo sa Regional Trial Court sa Kidapawan, sir? Ilang pages po yan?
Marami po kaming, ano, this is a collective work of the law firm of Torreon and Partners. And as you can see, we are not joking when we file cases. By the thickness of the files alone, you could see that we are really serious and we are here to win. And by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, we will win. So, this is more than 300 pages na complaint. And this shows our seriousness in fighting for the causes of Elias, because he is a budding and now one of the best artists that North Cotabato has ever produced, and he should be given his freedom to chart his own destiny away and cut off from whatever fetters that are trying to hold him down.
Is the Torreon firm confident to win this case, sir?
Well, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, I believe in the cause of my client, and therefore, he will allow us to win in this case.
On my end, Attorney Torreon, my friend, aasahan ba namin na magiging grandstanding ang mga hearings ng kasong ito na ang baka ang darating sa Kidapawan City is Attorney Topacio?
Well, Attorney Topacio is my friend, no? Pareho kami sa PDP Laban, and as a matter of fact, yung PDP Laban nga, merong show na gawain sa amin. Ngayong Saturday, sana mag, what you call this, mag-start, no? Pero may na-utter kasi yung kaibigan ko kagabi na I have to tell him also that I did not lie. Ganun naman si Atty. Torreon. Magklaro ako, I did not lie. Kaya nga medyo kanina, medyo galit ako, pero okay na ako ngayon. Oh. So,
Sir, kinsa ang imong manager karon?
wala siyang manager ngayon. He is fulfilling his contract, yung napirmahan na niya, and we will decide as to who will be his manager based sa anumang declarations ng korte. Pag magsabi ang korte, wala na ito, o di pipili siya ng sinong kanyang manager. Hindi po ako yun, kasi abogado ako. Klaruhin ko yan, ha? O kung kailangan niya ng abogado ng mga kontrata niya, kasi ano, nandun ako. As of now, he is on his own trying to fulfill the contracts that he already entered into. Whether it was through the auspices of Ma'am Beverly, he will follow.
So kinsa nagadawat og bookings karon, sir, para sa mga activities nila?
None as of the moment.
Yes, personal question. When will you plano na magpakasal? Nagpakasal na ba kayo na?
Magandang
Oh.
Kana.
usapan din natin.
Asa about sa kuan, about sa pagpakasal is maabot ra na, maabot. Pero sa karon wala pa mi nagpakasal ha.
When will it be? Ano sa
Pero surprise lang, surprise. Surprise, surprise sa pinakalit.
Pero natay sabot pa ba? Natay sabot?
Oo, oh, namin sabot. Kaya kung magkasal ni ninong ni. <laughs>
Attorney Torreon, from my end, siguro, what is your assurance in legality kay Elias, his bandmates, and their family na dili sila makadawat og threat, especially dito sa mga producers na dili na nila madayon ang mga shows?
No, actually, as to shows that he already committed to attend. Like, for example, the US show, world tour, no?
Tour.
Elias has no plans of not complying with the same. Okay? He will comply. I have advised him that. And he will perform. Provided, of course, na ma-approve ang visa, kanang mga kuan magikinahanglan. Walay dili tumanon si Elias sumala sa kontrata. Ang kontrata lamang niya ni Ma'am Beverly ang ipa-cut off namo. Kay murag sa among tanaw, pwede mi magkamali. Wa na gyud na mao.
Alright.
So, last na siguro kay Sir Elias. Kadaghan-daghan sa abogado, ngano si Atty. Torreon man imo?
Kana wala nindot nga pangutana. Sa kadaghan-daghan nga abogado, si Attorney Torreon ang akong gipili kay kabalo ko nga malutas gyud namo ning tanan. Basta pinaagi sa iya og sa tab o pinaagi siyang tabang pud sa amo. O ginasaligan po namo si attorney, eh, syempre siya po nang gipili kay gwapo man gud pud kayo. <laughs> Sa mga
Elias, siguro.
Mensahe nimo sa imong mga followers mo.
Ayun. Kung fans.
Sa mga ano na ko diha, sa mga nabalaka nako diha nga mga followers no, sa mga basher nako diha, no, relax lang mo diha kay mahuman pa ning tanan. Og sa mga tinuod nga nagasuporta diha, salamat kayo sa inyo ha. Og amping mo kanunay, God bless always sa inyo ha, more blessings sa inyo ha. Og walay katapusang pagpasalamat nako sa inyo ha tanan sa pagsuporta kanamo sa Elias GTV Band. Salamat kayo sa inyo sa pag-usab og unta natubag na namo tanan ang inyong mga pangutana nga dugay na ninyo nga ginapaabot.
Pero you still have, ano tawag dito, interest to talk to your former manager. Sa imong dati nga manager, Elias, sa pag-istorya pa kaniya do?
Og moabot ang panahon nga kuwan, wala may problema.
Pero katong stage mo, wala.
<laughs>
Sir Elias, after this, after ani nga kaso, kung mahimong successful nga kaso, mas prefer sa inyong grupo mo kay mo o bag-o nga manager or mas prefer niyo kamo-kamo na lang?
Kamo-kamo na lang.
Siguro, dili pa nako na matubag sa karon. Siguro usa na nako matubag kung mahuman na ning among kaso na ano pa.
So makita ka diri sa probinsya sa North Cotabato, Sir Elias, sa Kalibungan, karong gabii ug sa Kabacan and Magpet.
Oo.
Also, unsa abangan sa imong diri sa probinsya?
Ansa, ansa, ansa.
Ang abangan nila sa
Siguro,
The same energy ba gihapon, Elias?
siguro ang abangan nila sa kuha kung unsa man kailang nakita nga energy nako, siguro dublihon pa.
Yun.
<laughs> Kay siyempre mas nindot man gud kung motrabaho ka kung malipayon na ka nga wala na ibabag sa imong una-una.
Isang uhahay Isang uhahay daw.
Isa ka kanta daw, isa ka kanta.
<laughs> Salamat sa inyo tanan. Uhahay!
Thank you. Salamat kayo.